Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin diskwento gastusin medikal, V A T exemption, utility bill, transportasyon at iba pa. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Diskwento sa mga gastusin sa medikal. Ang mga parmasya, ospital, at mga institusyong medikal ay nagsusumikap na magbigay ng dalawampu porsyento na diskwento sa senior citizen sa Pilipinas. Makukuha ng mga nakatatanda ang pangangalagang pangkalusugan na nararapat sa kanila nang hindi sinisira ang bangko hangga't ipinakita nila ang mga kinakailangan para sa mga benepisyo sa kalusugan ng senior citizen. Ang diskwento at ang V A T exemption ay nalalapat sa karamihan ng mga medikal na pangangailangan ng mga senior citizen.
Makatipid ng dalawampu porsyento kapag bumibili ng mga generic at branded na gamot. Salamin sa mata, hearing aid, wheelchair, at pustiso. Pati na rin ang mga medikal na pamamaraan, pagsusuri, at iba pang gastusing medikal. Itong senior citizen na diskwento sa mga gamot at hospital bill ay nalalapat sa mga in-store at online na transaksyon sa Pilipinas. Paano magkaroon ng diskwento sa senior citizen sa mga gastos na medikal? Kapag bumibili ng mga gamot at iba pang gamit sa pangangalaga ng matatanda mula sa mga parmasya, ipakita ang senior citizen I D ng iyong nakatatanda, booklet ng pagbili ng Office of the Senior Citizen Affairs, O S C A, at mga slip ng reseta. Kapag bumibili online, maghanda ng screenshot ng mga kinakailangang dokumento at i-upload ang mga ito sa platform ng merchant. Kung nag-a-avail ng mga medikal na pamamaraan mula sa mga klinika at ospital, ipakita ang senior citizen I D ng iyong nakatatanda, O S C A purchase booklet, at iba pang nauugnay na mga medikal na dokumento kapag nagbabayad ng iyong natitirang bayarin.
Diskwento sa utility bill. Maaari ka ring mag-avail ng mga diskwento sa senior citizen sa mga utility bill, kung ang mga account ay nakarehistro sa ilalim ng pangalan ng mga matatanda. Hangga't ang sambahayan ay hindi kumokonsumo ng higit sa one hundred kilowatt hours ng kuryente at thirty cubic meters ng tubig, maaari kang makakuha ng limang porsyento na diskwento sa iyong mga singil sa kuryente at tubig.
Paano mag-avail ng senior citizen discount sa electric and utility bills? Kapag nagbabayad para sa iyong mga bill sa pinakamalapit na payment center, ipakita ang senior citizen I D ng iyong nakatatanda, ang utility bill sa ilalim ng pangalan ng iyong nakatatanda, at anumang patunay ng address. Discount sa groceries. Ang mga senior citizen ay may espesyal na diskwento sa mga pangunahing pangangailangan at pangunahing bilihin, B N P C.
Sa ilalim ng Joint Administrative Order ng Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, at Department of Energy, ang espesyal na diskwento sa mga pagbili ng B N P C ay itinaas sa isandaan at dalawampu limang piso kada linggo mula animnapu't limang piso kada linggo. Sampu, ibig sabihin, ang bagong purchase cap ay dalawang libo't limandaan piso na ngayon, itinaas mula sa dating limitasyon na isang libo't tatlong daang piso kada linggo. Ang mga B N P C ay mga item na kinokonsumo araw-araw, tulad ng mga sumusunod.
Kanin, mais, tinapay, karne, isda, manok, mga itlog. Mga gulay, mga prutas, sibuyas, bawang, mantika, asukal.
Sariwa at naprosesong gatas, pinoprosesong karne, sardine, corned beef, maliban sa mga premium na brand. Tandaan na ang espesyal na diskwento na ito ay hiwalay sa statutory dalawampu porsyento na diskwento na tinatamasa ng mga senior citizen.
Paano mag-avail ng senior citizen discount sa groceries? Para tamasahin ang diskwento ng senior citizen sa mga groceries, dapat dalhin ng mga nakatatanda ang kanilang O S C A-issued Senior Citizen I D at O S C A Purchase Booklet kapag namimili sila sa mga supermarket, convenience store, at drugstore. Kung namimili ka para sa iyong magulang o lolo't lola, ipakita ang kanilang Senior Citizen I D, O S C A booklet, at isang authorization letter para ma-avail ang discount. Sinasaklaw ng diskwento ang parehong mga in-store at online na pagbili. Ang mga sari-sari store, cooperative store, wet market, at talipapa ay exempted sa espesyal na diskwento. Diskwento sa mga transaksyon sa kainan, isama ang iyong mga magulang o lolo't lola para sa tanghalian o hapunan. Tandaan na ang mga nakatatanda ay may dalawampu porsyento na diskwento sa mga restaurant at pangunahing fast food chain sa Pilipinas, tulad ng Jollibee, McDonald's, Chowking, K F C, Greenwich, at Mang Inasal. Maaari din silang mag-avail ng senior citizen discount sa Pilipinas sa delivery apps tulad ng GrabFood at Foodpanda, at iba pa. Paano mag-avail ng senior citizen discount sa mga restaurant? Para makuha ang diskwento na ito sa tindahan, ipakita lamang ang senior citizen I D ng iyong matatanda kapag nag-order o nagbabayad ng iyong bill. Para sa online delivery, banggitin lamang ang pangalan ng senior citizen at numero ng senior citizen, ipakita ang I D kapag dumating na ang iyong pagkain, at sana naibigan nyo ang aking video sa mga diskwento para sa mga senior citizen, at muli please like, share and hit notification bell for my new video update. Thank you.